Gary Estrada, nahihiyang aminin na naging stalker siya ni Dina Bonnevie noon. Alamin sa EYESPOTTED Report ni Anton.
Tuluyan nang inamin ni Gary Estrada na naging stalker siya ni Dina Bonnevie noon. Bagamat nahihiya noong una dahil nakalimutan na raw niya ang nasabing issue, pero alam naman daw ng lahat na naging stalker siya ng aktres. Sinabi ng aktor na sino ba naman daw siya na hindi nabighani sa ganda ni Dina Bonnevie. Naging maswerte na lamang daw siya dahil noong nagsisimula pa lamang siya sa showbiz, ang role na ginampanan niya sa pelikulang Tag-Araw Tag-Ulan ay hindi talaga para sa kanya. Inoffer umano ang nasabing role sa ibang aktor pero noong hindi tinanggap kung kaya't pumasok siya sa eksena. Mabuti nilang umano at pumayag na rin si Dina na gawin ang nasabing pelikula na siya na ang kasama. Samantala, hindi naman binanggit ni Gary kung ginawa ba niya ang pelikula bago o pagkatapos siyang maging stalker na aktres. At iyan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, DWIZ. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.